Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong June 20, 2025. Sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada ngayong June 20. Ayan, sa June po tayo, 6 pa rin po tayo dyan. 6 at 20 sa ating petsa. 25 sa ating taon. Ayan. June 20, 2025. Simplify muna natin. 0 plus 6 is 6. 2 plus 0 is 2. At 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. 6 plus 2 is 8. At 2 plus 7 is 9. At sa bandang baba, 8 plus 9 is 17. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 17. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila, itong tatlong numero natin dito. 6 plus 2 plus 7 is 15. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin yung mga matayaan. At ayan, dahil 2 digits din po yung numero natin, simplify lang muna natin yan bago natin isumada para mas marami po tayong numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At sa 17, 1 plus 7 is 8. Yan po ang ating isusumada sa 6 at 8. Unahin natin isumada ang 6, kukunin muna natin yung 15. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6, at 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 8, kukunin muna natin yung 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan na 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8, at 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating pong sumada, sa ating ngayon pong June 20. Yan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 8, 17, 35, at 26. Ganun pa rin po, rumble lang po natin mga numero natin. Pipili na po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yung sample naman natin, kinuha natin dito yung 33. Ayan, 33 at 17. 33, 17, 8 and 24, 8, 24, at 35 at 15. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong June 20. Meron tayong 33, 17, 8, 24 at 35, 15. Ayan mga idol, tatlong kombinasyon din po yan. At kung okay po sa inyo, nagustuhan po natin, pwedeng pwede po natin matayaan. At pwede rin po tayong makakuha pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon dito sa mga numero natin dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 20, 2025. Maraming maraming salamat po.